Imbis na ang dala niya ay pamingwit o lambat, bareta ang gamit niya. Ayan, kita niya, inaangat niya yung lupa na tuyo. Bitak-bitak na kasi yung lupa. Wala na kasing tubig. Kaya, ayan, inaano, pinupukpukpuk niya. Nitignan niya, ayan, may nakita na siyang isang isda, oh. Kaya inangat niya yung lupa. Ayan, nakita niya na yung isda. Parang dalag yata o bulig yung isda na yan. Pero ang tawag nila dyan ay, ano, snakehead fish. Ayan, oh, kinukuha niya. Tumatagal yung isda na yan ng ilang linggo o ilang buwan kahit walang tubig, basta medyo basa-basa lang yung lupa. Ayan, oh. Ayan, may gumalaw na isa, oh. Ninyo, buhay pa yung isda, ano? Ayan, oh, kinukuha niya na. Pero kung titignan mo, kala mo patay na. Pero pag nabasa ng tubig yan, mabubuhay uli yan. Ayan, no? Snakehead fish. Tumatagal pala yan ng ilang linggo o ilang buwan na walang tubig. Kaya siguro minsan, di ba, yung mga fish pond dito sa atin, tuyong-tuyo na, pero pagka nagkatubig, makikita mo meron na namang buhay na bulig. Ang galing nilang manghuli ng isda, no? Hindi sa tubig, sa lupa. <laughs> Ilog yan na natuyo. Dahil nag-El Nino. Kaya nagbigay ng mga lupa na yan. Ayan, may hinuhukay na naman si Kuya. Ay, ayun, oh, may nakita na naman siya. Napakadaling manghuli sa kanila ng isda, no? Hindi mo na kailangan gumawit, gumamit ng pamingwit. Ayan, no? Parang mga patay na, parang matitigas na, oh. Pero pagka naano sa tubig yan, mabubuhay uli yan. Ganyan sila katibay na isda. Kahit walang kinakain yan, mabubuhay pa uli yan basta nagkatubig yan. Yung isdang janitor, halos ganyan din ang ano nila, kahit tuyo na. Pag nabasa na ito, nabubuhay uli. Ayan, oh. Ang dami niyang nahuli, oh. May pang-ulam na sila. Ay, naghuhukay pa. Baka meron pa nga naman. Ayan, oh. Ah, wala na yan. Ah, kinuha niya na yung lalagyan niya, oh. Maray-ray na siyang nahuli. Mga ilang kilo na rin niya, no? Lalaki pa ng nahuli niya. Pero malalambot pa yung isda, no? Kala mo matigas pero malalambot pa. Oh. Galing ng isda na